Daddy?
Eva? Eva?
Daddy?
Gabi na anak ka. Bakit lumabas ka pa?
Nakita po kasi kita. Daddy, totoo po ba makukulong ka?
Siyempre hindi.
Huwag po kayong papayag na makulong, ha? Kasi po, di ba, sabi niyo sa amin ni Mami, babantayan mo kami. Paano na po pag nakulong ka? Sino na po ang guardian angel namin? Paano po pag may monster na nanakit sa amin?
Eva, makinig ka sa akin, anak. Hindi ako makukulong. Ha? Nandito lang ako para sa inyo. Dito lang ako. Sige na. Pumasok ka na sa loob. Baka maabutan pa ako ng mami mo. Magalit na naman sa akin yun. Huwag mo kalilimutan yung sinabi ko sa'yo, anak. Alagaan mo mami mo, ha?
Opo, Daddy. Mag-iingat po kayo palagi. Mahal na mahal ko po kayo.
Mahal na mahal din kita, anak. Sige na, pasok ka na sa loob.